Hindi
Hindi ito.
Hindi.
Ato nga niyo. Ililipat ko nga nito itong tatlo.
Mabali pa ito yung dang.
Dito. Oo.
Tsaka ano, uncle?
Ano?
Di ba ano, di nakatutok.
Pwede man iurong-urong dito, oh, yung timbangan para makita yung ano. Ito pala ang pinto ay.
May pinto yan.
Teka lang. Dindira ang ano, dindira atong kay ano.
Pwede ba tayo?
Andre, andre banda mag.
Para te, ganito lang te oh. Te. Te. Te.
Excuse muna.
Ito, tsaka, yung basta yung mas maliit.
Ay,
No, ano yun ang duwang sinta kente?
Ito yata, oh, parang ito yung tayo.
Mo nga nining kwan eh.
Call ay sa vlog nga ni Col. Hi Col. Nice, nice. Siya na talaga eh.
Salamin.
Dindira ba na yan natin?
Gwapo.
Yun, tsaka ito.
Col!
Yung isa, ang duha nila.
Papatol! Papatol!
Hindi, yun
Papatol!
Ah, ito, isa ko.
Papatol! Ayan ay sa vlog. Ayan ay siya do.
Yun pa, oh, kuya, yan ang wagas.
Hi. Oh. <laughs>
Okay, na kang gago ka.
Woo!
Ah, paano gumagana?
27 yan. Ha?
Bahoy no?
26?
To, kabayo. Ni lalo oh kiyaw.
Kita ba?
Ay, oo.
Ay gani pre. Ay siya naman nice.
Alam ko yan eh.
Ilagay muna dito para makita niya.
Oh, ito nga pala si Kabayo O'Donnell Manggao.
Alam ko kung yan. Dede.
I-minus mo lang ito mamaya.
Ay, harap ka muna guys.
Yung
Oh.
Ay, ka muna. Nice. Ganyan mga guys.
Isiro mo.
Silaw.
Zero yan.
Hindi, isa ano.
26.
Oo.
26.
Layo.
26.
Oh, tapos.
Halimbawa, halimbawa ay 80, i-minus mo itong 86, ay 26.
Eh, minus lang to. Minus 26.
Ah.
Ah, ganun yun.
Minus lang ito.
Ito guys, nagpapaliwanag pa sila guys.
6.
Para bukod magkakahirap magkilo.
Paul, hi muna sa vlog, Paul.
Paul, itong uling oh.
Pili muna natin yung ano, iiwan.
Tangit kami voice over.
Asa na ba yun?
Pangit talaga to.
Tungkay
Wala tayong magagawa tol.
Ito, kuya. Ayan o, yun kuya.
Hindi oh.
Pero maano lang ako, marunong lang ako sa
Ayan, tsaka, basta yung mga
Uling, pre.
mga ganyan.
maliliit, wag. Yung dalawa lang, dalawang maliit.
Uling lang.
Ito ba yun? Maliit ba ito?
Ulingan mo ngayon, maliit na yan. X.
Si.
X.
Ay, dog, okay na?
X-Men. Asan pa isa?
Tapos isa pa yung maliit.
To.
Hahanap pa ng maliit.
Iwan.
Yung isa, yan.
Ito.
Itong pentel niya dapat eh.
Sige na, kaya na namin yan.
Mag ano.
Sige na. Sige. Oh.
Hello, hello, hello.
Ang titimbangin ay gawin mo ng 4-0 kaya. Huwag na diyan din.
Yun yung ginuhitan dito.
Hayaan lang muna. Hayaan lang. Muna biglain sila.
Yan na.
Ano siya?
Mga kapigire.
Isa-isa lang.
Yan,
Ngayon ay naga.
Yan, dalawahin na.
Ba't dalawa?
Masira ang kiluan.
Isa-isa lang. Isa-isa lang, kuya, kasi baka bumigay ito.
Hindi na, hindi na magbigay na.
Hindi, baka mabali.
Din!
Hindi, kuya. Kuya, isa lang.
Din, isa lang, isa lang.
Relax lang,
Baka isa lang.
Oh, yeah, relax ka
kalma. Hindi tayo
Ya, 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 ya.
lang. Yan, yan. Ito, itulak mo isa.
nagmamadali.
Uli ah.
Kalma.
Oh, guhit. Guhit.
May listahan ka?
Oo.
Alis dyan. Oh, pinandaan mo na. Puta, naghahawod nga.
Ala,
Dali, dali, dali. Walang pantukod dyan. Wala mo na, Del.
Alay, ito, alay.
Sige, bitaw eh. Sige, bitaw. Loko.
Yaw do ginakatay.
Dapat dun sa may kwan ng ano.
Ya pa nga ni ginakatay hay.
Dito.
Dyan, sa dalawang
Ay, hindi nga
Ulyaw.
kwan.
makita ang ano, ang timbangan.
Hindi, ganun lang naman din, oh.
Hindi oh. Ay, ang kwentang kwan na yan.
Oh. Doon, oh, pwede siguro.
Tukudan na lang.
Ha?
Hindi, pagtukod dito. Oh.
Asa na pantukod?
Doon na kaya, isabod mo na nung kuya. Ang
Diyan
Oo.
dalawa eh.
na sa dalawang kwan oh.
Oo. Oo, ilak na lang dyan.
Oo, sa dalawa.
Hindi lang magabuhay.
Binilipad na doon sa sakyan ko.
Parang babaliin niya.
Oh, niyo.
Ay, hindi kayang baliin yan.
Balik na ako.
Paper tray yan eh.
Baliin eh.
Iya, iya, dapat. Ha?
May alalay pa nga.
Ito.
Ayos ba?
Wala ba?
Dapat na.
Iangat lang, Kol.
Hindi na kaya na?
Kaya po.
Hindi nga ni, pag sigaro, kay dugtong ang kahoy.
<laughs> Dugtungan nila.
Oo, dugtong oh, ayan oh.
Si Kogo.
Ang kahoy, dugtong. Okay, akin na yan. Yung maiksi nyo.
Ito na.
Surbulin lang natin dito. Oh. Di tayo makakatimbang yan. Mahaba kaya, kailangan panggulo.
Ano, iangat mo, naangat mo.
Iangat talaga.
Ay, alalay. Yan.
Iangat.
Ya, dyan sa kahoy mo pre ito, Kod.
Eh.
Ay, oo nga, lampas pala, no?
Kaya?
Ang kribaga.
Islog naman pre.
Dan. Ito. I-islog ko na naman to. Di dito lumabalik.
Islog na na. <laughs> Islog na na ang kiluan.
Hindi, bawasan kasi. Pag,
Iangat, Del. Ano mo? Kastar.
Yan, sundang sa Bicol.
iya, sundang.
Yeah.
Ay puta, para mababali nga.
Ay.
Oh, okay na.
Hindi, bangga.
Di ko naman yun.
Baka biglang matanggal
Kangalay.
Ikaw naman.
Kaso, konti
kuya, hindi yan.
Ikaw na.
yan.
Hindi no.
Baka matamaan ka.
Nasa Dampol, si Dampol.
Ang kribaga.
Baka matanggal sa pinagpakuan naman yan.
Shout out kay Boss Junior Mangkaw from Kanto Boy.
Hindi isama yon. Kung hindi mo isama ito,
Hintayin mo muna, oh.
Mga
Uy, wala pa naman.
Ah, sige, sige.
4K yun.
Ay, wala pa. Eh, kanina pa.
Wala.